Ano ba talaga ang papel ng isang babae sa buhay ng isang lalaki? Una, niligawan mo yan, ginawa mo lahat ng effort para makuha mo siya, kaya wala kang karapatan na saktan siya sa isip o katawan lupa, at hindi mo yan pinakain at inaalagaan mula pagkabata hanggang kinuha mo siya sa kanyang mga magulang. Pinagkatiwalaan ka niya, binigay ang buhay niya para sa'yo. Lahat-lahat kinuha mo, wala na siyang tinira para sa sarili dahil pinasakop na niya sa'yo ang buhay na kasama ka. Ang babae mahina, walang lakas para gantihan ka. Tanging bunganga ang sandata. Ano ba naman ang lakas ng isang babae kumpara sa isang lalaki? Isang malakas na sampal, tadyak, bugbog ba ang ganti mo sa bawat pagkakamali ng asawa mo? Gaano ba kalaki ng kasalanan niya para umabot pa sa pambubugbog mo? Dapat alam niyo rin ang limitasyon mo bilang isang lalaking may dignidad. Dahil ang tunay na lalaki hindi magawang manakit ng babae. Pangalawa, pinakasalan mo siya. Siya ang nagpuno ng pangarap mong buhay. Binigay niya buong pagkatao, binigyan ka ng tahanan na ang inaasam mo. Mga anak na magmamana sa apelyido mo. Pinagsisilbihan ka. Kaya naman dapat kang mahiya. Hindi porket sumobra siya sa kaseselos o kabubunganga ay dapat mo nang saktan. Hindi! Ang sabihin mo, wala kang kwentang asawa dahil hindi mo naiintindihan ang damdamin ng asawa mo. Hindi basehan ng pambubugbog mo sa anuman pagkakamali ng isang babae. Kung may lakas ang mga babae na kayang tumbasan ng lakas mo, 100% sure kahit magkamatayan, hindi yan uupo o sasalo sa mga suntok, tadyak o sampal na pinararanas mo. Gaganti ang mga yan. Huwag naman sanang dumating yung panahon ng kamuhian ka niya dahil sa mga nararanasan niya sa poder mo. Dahil kapag nawala na ang pagmamahal ng asawa mo, magiging malamig na ang binuo niyong pugad. Hindi na maibabalik ang tunay na pag-ibig kapag sobrang nasaktan. Take note, ang tunay na lalaki ay hindi nananakit ng isang babae. Nagustuhan mo ba ang kwento ko? Kung yes, mag-follow ka na sa Noe FactStories. Maraming salamat. Oops! Wait! Teka lang, teka lang. Saglit lang to. Huwag ka muna mag-scroll down. Hi guys, nag-TikTok affiliate pala ako. Pwede nyo bisitahin ang aking TikTok shop, Noe FactStories. At pumili ng item na magusto mo. Marami kang pagpipilian at magugustuhan mga item tulad itong nakikita mo. At madagdagan pa yan. Every week, ako magdadagdag ng item para mas marami kayong pagpipilian. Huwag mo na ako i-messages, dumiretso ka na sa TikTok shop ko dahil sang damakmak ang nag-messages at nag-inquire sa akin. So hindi ko kayang sagutin lahat ng tanong nyo, pasensya na. Kung nasubukan mo, para ka lang umo-order ng parcel like Shopee and Lazada, so hindi na bago sa'yo bumili online. Anong hinihintay mo? I-add to cart mo na yan, nasa comment section yung link. Again, nasa comment section yung link! Or mas mabuti dumiretso ka na sa TikTok official account ko. Maraming salamat.